Of course, ah, ilang araw po before nitong ah, All Saints Day. At tanong na ra- lang din po natin, um, kamus, ah, paano po ah, siguro ginugunita yung ah, All Saints Day dyan po, ma'am?
Okay, um, dito hindi kagaya ng sa atin. Kasi sa atin pumupunta tayo sa sementeryo, nagtitirik tayo ng kandila, nagdadala tayo ng bulaklak.
Mm.
Dito naman, nag, ang prepare naman nila ay pag um, pagpa-party. Meron silang mga um, contest para sa mga um, pinaka ah, ano na naka-uniform like yeah, yung costume, yes.
Hmm. Opo.
Sorry. Yes.
Hmm.
Um, yun ang yun ang sa amin dito kasi hindi naman dito uso kagaya ng sa atin. Ah, tapos meron silang pa-party para sa mga bata na mga naka-costume din.
Mm.
Tapos nagbabahay-bahay sila pero isa isang lugar lang, hindi sa buong Saint Martin. Nagbabahay-bahay sila tapos yung mga kinakatok nila na may mga ano ng sa costume, nagkakatok sila sa mga bahay-bahay tapos nagbibigay sila ng mga candy sa mga bata.
Mm. Mm. Okay po. Pero same lang din po, ma'am, ano, na tama po, November one din po isinasagawa yung mga Hmm, mm.
November din po. Opo. November one din po. Pero hindi sa atin holiday, dito hindi.
Hmm, okey. Hmm.
Parang normal day lang din sa amin.
Okay po. So bali, um, nung bago po kayo dyan, ma'am, ah, medyo na nanibago po po ba kayo dun sa kung paano po sila mag, ah, ayun po 'no, gunita po ng All Saints Day or Undas diyan po, ma'am?
Opo, kasi hindi naman ah, iba ang traditional nila eh, parang American.
Mm.
Kasi sa Amerika ganun ang traditional nila. Mga costume-costume, tapos may party, pabonggahan.
Mm.
Ganun po dito, hindi kagaya ng sa atin na talagang magpapa, may pamisa, may pa, mag-aano tayo ng mga kandila, may yung
So, bali kayo, ma'am, ano, ilang years na po kayo, ma'am, dyan po sa Saint Martin, ma'am?
um, bali fifteen years na ako dito.
Hmm, okay po. At sa fifteen years, ah, po ninyo dyan, ma'am, sa Saint Martin, um, nakiki-participate na rin po ba kayo, ma'am, sa kung paano po sila nag ah, nagugunita po ng, ah, All Saints Day po dyan? Like you've mentioned nga po kanina, yung mga, ah, pagsusuot po ng mga costume or parang, ah, um, celebration po itong, ah, All Saints Day po.
Hindi po.
Mm.
Na, nasa bahay lang ako. Nagtitirik ako dito sa bahay ng kandila. Kasi yun lang naman po yung ano, malayo tayo sa pamilya.
Mm.
So, wala naman akong talagang mga kamag-anak na nandito.
Kaya gano'n na lang yung sine-celebrate ko, sa bahay na lang, sa may malapit sa may pintuan. Do'n ako nagtitirik ng kandila, kasi 'yun ang turo ng aking nanay.
Mm. Okey. So, kahit na fifteen years na kayo diyan ma'am ay nadala niyo pa rin po ano yung, ah, parang nadala niyo pa rin po yung kung paano po, ah, natin ginugunita yung All Saints Day or Undas sa Pilipinas, ma'am?
Opo. Kasi dito, ah, sa Pilipinas kasi din, 'di ba mga nagsusuman tayo, dito wala.
Mm.
Hindi ka po makapagsuman kasi wala po talagang mga makukuhang mga dahon ng saging para po gumawa ng suman.
Mm.
Iba po talaga sa'tin, mas na mas masarap sa atin mag mag, um, mamuhay kaysa dito. Kasi dito parang simple lang, ga- ano lang, kumbaga normal day lang.
Mm.